Idol Raffy, nasa studio po natin si Mister Francisco Agustin, forty-three years old at dati po siyang uh, Philippine Army, no?
Yes, sir.
At uh, galing po ng Cauayan City, Isabela, at nirereklamo niya ang kanyang kinakasama.
Yes, sir. Ah, Kawayan.
Nahuli daw po niya kasi itong may ibang lalaki noong umuwi siya noong uh, October nine, eight thirty ng gabi sa barangay Cararayan, Naga City, Camarines Sur.
Bago ang lahat, sir, salamat po sa inyong serbisyo sa ating bayan bilang isa pong dating uh, Philippine Army.
Sir.
Okay? At ako po'y sumasaludo po sa inyo sa inyong serbisyo.
Maraming salamat din po, sir, na nakaharap din po kayong personal po, sir.
Sir Francisco, bakit marami kayong mga black eye sa muka? Pasa.
Yung gabi yun, sir, na kon, sir, na linggo, sir. Nagsama po kami sa bahay nila, sir, ng babae, sir.
Nagsama kayo ni Lilia.
Yes, sir.
Si Lilia po ay live-in partner nyo.
Yes po.
Okay.
Then, kon, sir, ah, ang sabi ko, Han, matulog na tayo kasi alas otso treinta na po. Sabi ko, sir. Naglatag pa siya ng kon, sir, ng banig. Sabi niya, eh, may baka, may parating kasi ng, parating kasi yung kuya, sabi niya, sir. Eh, di kakatok naman yan, Han, pag kwan, pag darating sila. Eh, yung pala ang darating, sir, yung, yung palang lalaki niya, sir.
Si Romeo Bolo.
Yes, ang sabi niya pa, sir, na lalaki, sir, kung ayaw kanyang babae, wag mo ipagpupilit yung sarili mo sa kanya.
May anak po kayo ni Lilia.
Negative po, sir. Kabali, isang, bali,
Ilang taon na po kayo magkasintahan ni Lilia?
one year and three months po, sir.
Ano po yun? On and off? Relationship niyo?
Bali, kwan, sir, pinakilala rin po sa akin yung senior ko, sir.
Apa. Pero sir, magkasama ba kayo sa bahay?
Yes, sir. Eh pa,
Isang ba, isa lang po tinitirahan, isang bubong lang po ang tinitirahan niyo.
opo, mga anak niya po, sir.
Okay. Eh si Romeo Bolo ba, hindi ba ex to ni Lilia?
Sama ko po. Hindi, sir, bago lang po kasi yan, sir. Si, kung kinakasama niya, ma, sir.
Sige, sige po. So, bago lang po ito. Sige, doon na po tayo doon sa parte na dumating na po itong si Romeo Bolo. Sabi, pag ayaw sa'yo, huwag mong pilitin.
Yes, sir. Kaya parang pagrinig ko parang sila na talaga, sir.
So, nung parang confirmation na yon na sila talaga dahil lakas loob pumunta doon.
Umalis sila, sir. Eh. Nando, sumama sa kanya sa lalaki, sir, ngayon, sir, eh.
Pero ano nangyari po doon sa mukha nyo?
Yun, nagkapagsuntukan na kami ng gano'n ng gabi, sir. Yung parang na...
Doon sa bahay.
Yes, sir, mismo, sir.
Kaninong bahay po yon?
Bahay ng babae, sir.
Ah, so hindi mo teritoryo yon.
Yes, sir.
Bahay ng girl.
Yes, sir.
Okay. So nagkapanginabot kayo doon, nagkasuntukan.
Yes, sir.
Kayo po may black eye siya, wala.
Eh, wala rin. Ako lang, sir, talaga. Kasi pinagtulungan ako ng walong tatao, sir, eh.
Ah, okay. Kasi ang sunod ko sa tanong.
Pinalo kasi ako ng kon, sir, ng bakal. Pag sangga ko, sir.
Okay.
Pag
Kung walo pong kalaban mo, eh talagang hindi ka pa,
yung apat, sir, baligtad man talaga, sir. Yung apat po, sir.
hindi ka takataka na magkaroon ka ng ganong klase mga bukol at pasa. Kasi kung one-on-one, eh parang hindi ka pa rin paniwala.
Yes, sir.
Sundalo kayo, dapat astig kayo, kaya nyo one-on-one, patumbahin yung kalaban nyo.
Hindi, hindi ko naman pinakakan yun, sir. Kasi mm, kako, sir, lumalaban ako hanggang patayan po, sir.
Alam ko po yan. Ganun po yung mga sundalo natin. Uh, kaya lang nga, sabi nyo po, walo, eh talagang Uh, mismatch po yon. Eh, kaya nagkabukol-bukol ka ng ganun, sir.
Hindi din.
Ma'am Lilia,
Yes po, sir. Good afternoon po.
good afternoon.
Po.
Kilala niyo po si Sir Francisco.
Opo, sir. Kilala po, sir.
Ano nangyari po? Ang daming pasa po sa kanyang muka.
Kasi po, sir, kasalanan niya din naman po eh. Pinakiusapan ko po siya na wag na po siyang pumunta dito. Kasi lagi po kasi siyang nanggugulo. Sir, mayroon po akong video na sinend sa inyo kung paano po siya manggulo nung araw na po na yon.
Mahal, mahal, mahal! Mahal, mahal, di ka magyano! Mahal, bayan mo, mahal! Bayan mo, mahal! Bayan mo, mahal! Bayan mo, mahal! Bayan mo! Hayop ba? Bayan mo, mahal, bayan mo! Mahal, mahal! Hindi ka mahal sa mga nanay! Mahal, hindi ka na sa mga nanay! Mahal! Mahal, kay buwan ka! Hindi ka sa mga nanay! Mahal! Mahal, di ka na magsalit na, mahal! Mahal, bayan mo na, duwa na ang kapot, mahal! Tama na. Tama na, mahal, tama na. Alam mo, dugo na, mahal.
Ma'am Lilia, kayo naman po ang magkwento. Ano pong nangyari doon? Ba't ho nagkaganon?
Kasi po, sir, yan, nasa Manila po yung nagtatrabaho. Tapos po, nagpupumilit po siya lagi na uuwi dito. Ayaw na po namin siyang pauwiin kasi lagi po kasi siyang ganyan. Pag pumupunta po dito, nangaaway, nananakit, nanggugulo po siya lagi. Kaya galit sa kanya yung mga anak ko, sir.
Ah, okay. Wala po kayong anak at mga anak niyo po galit na sa kanya.
Marami po yung mga anak ko po, sir, kasi nagkaroon na po ng trauma sa kanya. Mata- mula po nang pumunta yan dito, halos dalawang buwan lang pong maganda yung ugali niya. Mula po nung ano, lagi na po siyang nangaaway, nananakit po siya. Pag hindi mo siya pinagbibigyan sa sex, nansusuntok po yan.
Okay. At hindi po kayo kasal, boyfriend mo lang siya.
Sir, saka ma- hindi lang po kami matagal nagsama niyan, sir.
Sinabihan niyo po ba siya na ayaw ko na sa'yo dahil masama ugali mo, hindi tumutugma sa kagustuhan ko?
Opo, sir, lagi ko pong sinasabi sa kanya yan. Kung hindi ka rin lang naman magbabago, maghiwalay na lang tayo. Kasi wala din naman patutunguhan na maganda yung relasyon natin.
Ma'am, nagsabi na kayo sa kanya na break na kayo dahil masama ugali niya.
Opo, noon pa po, sir. Kaya lang po, ayaw niya naman po eh. Lagi pong sinasabi niya.
Hindi niya matanggap yung pagkikipag-break niyo sa kanya.
Opo, gusto niya, papatayin niya daw po ako. Kung hindi niya din daw po ako makukuha, papatayin niya na lang daw din po ako.
So ngayon ma'am, nung araw na yon, pumunta po siya doon sa inyo pong bahay unannounced. Na ibig sabihin, hindi niya po sinabi sa inyo ahead of time na darating siya.
Opo, sir. Sa totoo lang po, sir, sabi ko sa kanya, huwag kang pumunta sa bahay kasi alam mo naman na gulo lang ang pupuntahan mo. Ganun lang din naman yung gagawin mo sa amin. Kasi lagi po kasing ganyan yung ginagawa niya, sir eh. Ulit-ulit lang po.
So nung dumating po siya, sinisipa niya po yung mga pinto. Bakit po siya nagsisipa doon?
Una po, sir, siyang pumunta. Tapos po, maya-maya po, ano, nag- nag-discussion po kami niyan eh. Kasi ayaw niya po akong palabasin. Gusto niya po matulog na daw agad kami at isarado na namin yung pinto. Kasi sabi ko sa kanya, darating po yung mga kuya ko. Kaya lang po, matigas po yung ulo niya, sir. Gusto niya pa din pumasok ako. Eh ngayon po, yung, yung manugang ko naman, sir, pumunta naman dito yung mga kaibigan niya at sana po mag, mag-chat-chat daw po sila. Tapos na, naratnan po na ganun po yung ano, pagdating po nung kaibigan ng manugang ko, lumabas siya dito sa upuan, pinagtuturo niya na na, yan daw ba yung pinagmamalaki mo?
Okay.
Yan ba yung pinagmamalaki mo?
Okay. Anong hawak ni P F C kanina?
Nagbasag po siya, sir, noon ng ano, yung punggutin ng Red Horse, binasag niya.
Okay. Tapos nakita doon, nagsisipa siya. Okay.
Opo.
Sir Francisco, gusto ko lang paalala sa inyo po, sir, ano?
Sir.
Of course, naawa po ako sa inyo, sir. Marami kayong mga black eye. Narinig mo naman sa umpisa pa lamang, kamping-kampi na po ako sa inyo. Nung hindi ko pa narinig yung buong storya. Kasi, sir, una, hindi ko kayo kasal.
Yes, sir.
Pangalawa, wala po kayong anak.
Yes, sir.
Pangatlo, dahil palagi ko kayo nang gugulo, sinabi po ni girlfriend na ayaw na niya sa iyo. Kung gano'n na lang palagi gulo yung relationship niyo, maging yung mga anak niya, sumurrender na. So therefore, you should have taken the cue. Ibig sabihin, doon pa lamang, sir, sana intindihan niyo na na hindi na workable yung inyo pong relationship. Kayo na pong umatras dahil nag-request na siya eh. Ang nangyari, sir, pinagpilitan niyo pa rin. So pagpipilit niyo ng relationship na ayaw na ni girlfriend, ito pong nangyari, nagkakagulo kayo. Tapos pang-apat, sir, meron pong record sa barangay na lagi po raw kayong nanggugulo. Chairman Rodrigo Agravante, Barangay Cararayan, Naga City, CamSur. Magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Ano po ang nasa record po ninyo, Chairman?
Ilang beses na po yan na responde namin. As last na pong party niya, last na kang naka-week lang, uh, naka isang, isang last week lang po, kasama ni Kagawad bigyan yung pulis. At yung pulis po dito namin, sa amin, binigyan pa siyang pamasahe para umalis na. Pabalik-balik po, pabalik-balik po kasi yan dito eh, na pinapaalis na siya ng kalipin niya, hindi pa po umalis. Ilang beses na po inatid sa terminal, binigyan pamasahe, at balik na naman siya.
Okay. So maraming beses po nakarecord sa inyong barangay. Mga ilang beses po halimbawa sa
Sa akin, sa, sa Bausi, sir, mga, mga apat na beses na.
four times na.
Opo, opo.
At uh,
Talagang ayaw na talagang mag- makisama sa kanya. Kaya nga lang po, pinipilit niya pa ang sarili niyang bumalik naman sa kalipin niya.
salamat po, Chairman Sir. Magandang hapon po, Chairman.
Oh, magandang hapon po. Salamat po.
Opo, Chairman Sir. Sir Francisco, ayan, pang-apat, eh, meron po kayong record sa barangay. Well, kahit na tatlo po, sige, bawasan natin ang isa. Patawad, tatawa, patawad ko.
Tapos sabihin nila sir na palagi ako humingi ng pera. Sir, hindi man ako humingi. Isang beses lang sir.
Sir, walang kina... Sir, alisin natin yung pera. Yung pong paulit-ulit na lang po kayo inireklamo sa barangay sa panggugulo.
Oy sir, nandun na nga sir. Opo. Inaamin ko yun sir. Na tatlong beses ako na pumunta-punta dahil mahal ko yung babae sir eh. Sabi niya,
Mahal mo nga yung babae, pero kung hindi ka na mahal ng babae, so,
yun nga sir eh, dahil meron siya ng kwan sir, kasi siya kasi nagbayad ng kuryente nila yung lalaki sir.
buti sana kung ikaw po yung may-ari ng bahay o nagbibigay ka, nagsusustento ka sa girlfriend mo, marami kang perang isinusuka para sa kanya at uh, ikaw po nagbabayad ng bills and all, tapos ginaganon ka pa rin, then meron kang karapatan siguro magalit kasi parang niloloko ka na, ini-scam ka.
Sir, yung kwan sir, yung GCash sir, tanong mo sa kanya kung saan niya kinukuha yung GCash ko na kwan.
Okay, sige, pagbigyan ko to. Ma'am Lilia, marami raw siyang binibigay na pera sa'yo.
Yes po. Sir, ito po yung totoo.
Dumating ako nun ma'am.
Mula po nung dumating yan dito, walang-wala yan. Ako po yung nagpakain sa kanya. Pera ko, lahat-lahat ko rin, titupig dito sa akin. Dalawang buwan lang po yan naging mabait. After po noon, napakasama na ugali niya.
Opo.
Lagi na siya nananakit. Yung pera, sinasabi mo magkano? Isang daan? Dalawang daan?
Oh.
Yung pinakamataas, magkano?
Sabi mo wala kang bigas.
four hundred? Yung kinukuha mo sa akin, libo? Yung cellphone ko na napakamahal, sinira mo.
Libo.
Po niya, sir.
Ano yung pinagpalit mo ng kwan? Ng beer gold. Dalawa kay kay anak mong Risa.
Yun. Yung binigay mo, yung, yung one thousand, magkano yung kinuha mo sa akin?
Ano yun? Oh, yung pinagpagbalik-balik ko dyan, na nag, nagbili tayo ng mga pagkain nyo, ng lechon manok.
Ah, libo, libo yung binigay ko sa iyo lagi noon.
Oh, oh, lechon manok, sa ano yun?
Iyang-iyang ako sa mga anak ko eh. Tapos yun yung ginanti mo.
Ano yun ang pinagbigay, binibigay ko sa libo? Sabi ni Kim. Oh, sir.
Sir, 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 please lang.
Mahiya ka naman sa sarili mo. Mahiya ka sa sarili.
Nananahimik pong lechon manok. Huwag natin isama po lechon manok dito, okay, sir? Sir, buti sana kung sabihin mo na binilang kita ng kotse, binilang kita ng alahas, binilang kita ng diamante, binilang kita ng support and so on, bahay at lupa.
Mahiya ka naman sa sarili mo.
Ibang usapan, sir. Pero lechon manok, sir, wag. Wag natin isama dito. Yung mga A T M, ma'am, sabi raw, GCash. Oh, marami na siyang binigay ng GCash sa iyo. Pera sa GCash.
Oh, sir.
Sir, andito po yung may-ari ng GCash na malapit lang po sa amin. Ilang beses lang po yung nagpadala.
Oh, yung kwan yung Joanne.
Dalawang daan, isang daan, one fifty. Yan lang po ang bigay niyan, sir.
Yung five hundred pa.
May four hundred din po naman.
Asa yung five hundred? Sinasabi mo. Oh, oh.
Yan lang yung binigay mo sa akin. Wala kang binigay na napakadami sa akin. Alam mo yan.
Kaya pala yung
Madami pa yung binigay namin sa'yo.
kaya pala yan pala sinasabi, yan pala sinasabi mong Wilson.
Sir, noon lang umalis yan. Walang-wala ako. Ako pa yung nagbayad sa pamasahe niya at saka sa hospital bills niya para makaalis siya.
Binigay ko naman ng pera ko sa iyo, ah, di ba?
Pero para sa anak ko yun.
Binigay ko sa iyo ng pera noon. Sabi mo, gamitin mo muna yung pera. Oh, kaya ginamit ko yung pera.
Hindi na kita mahal. Matagal na, alam mo yan. Sinabi ko na yan sa'yo. Pero ayaw mo kasing maniwala. Sino ba magmamahal sa katulad mo? Lagi kang nananakit.
Lagi kang, marami kang binasag dito. Pati yung mga bintana, yung plato namin.
Nag-ikaw nag-request.
Lagi mong ginagawa sa amin.
Magtabi kayo kay Wilson, di ba? Pwede ba mag-request yung tao, magkatabi kayo? Kaya binasag ko yung bintana nyo doon. Dahil nakita kayo nagkuhan.
Oh,
No, sir.
Napakasinungaling mo.
eh bakit ka nagbasag ng bintana, sir?
Marami kang sinasabi kahit ano.
Pinapalabas ko siya lalaki, sir. Eh. Ayaw mo lumabas, eh.
Kaya nga, sir, teka muna. Kaninong bintana binasag mo? Bintana mo, bintana niya.
Bin, yung kuha na yun, sir.
Bintana po dito sa bahay, sir.
Sira na yun, sir.
Kaya nga, sir, so bintana niya yun, sir, doon pa lang pwede ka ng kasuhan kasi nagbasag ka ng bintana nang hindi mo bintana.
Yung ang kasalanan ko rin, sir. Kami dahil ko.
Kahit saan ako nagtatrabaho nung nandito ka para kumain ka lang. Tapos yun yung ginanti mo, napakawalang hiya mo. Mahiya ka naman sa sarili mo.
Pinawi ako ng kwan, ha. D S W, binigyan ako ng sampung libo galing Hulo-Sulo, ha. Yung excess na, yung excess na kwan, yung excess na, hindi, yung excess na pera na three thousand galing doon.
Sampung libo, magkano yung nakita ko sa'yo? Isang libo lang yung pera mo pagdating mo. Mag-withdraw tayo, magkano yung withdraw ko na pera ko?
Nibigay ko sa'yo lahat, di ba?
Napakasinungaling mo.
Bay, sabihin mo na pinapakain mo ako noon.
Huwag kang sinungaling. Huwag kang sinungaling.
Oh.
Kahit anong gawin mo, ayoko na sa'yo.
Bay,
Matagal na, alam mo yan. Matagal na sinabi ko na yan sa'yo, ayoko na sa'yo kasi napakasama na ugali mo.
noon pala yan, yan pala sinasabi mo. Kaya pala, siyan pala sinasabi mo, Wilson, palagi pinapatay mo ang cellphone.
Sir, sir, ito po pinapayo ko palagi rito sa lahat ng kalalakihan. Huwag ho kayo manakit. No.
Siya lang nananakit sa akin, sir.
Sir, you are capable of violence. Kitang-kita po sa video.
May galas ba siya, sir? Sir? Yung tanong ko po, sir, may galas siya. Kung may galas siya, sir.
Okay, sige, pagbigyan kita. Ma'am, nasaan na yung galos mo? Pakita mo raw.
Dito po, sir, sa ano, yung mahabang yan.
Oo, oh, mahaba niya.
Mahaba po na yan. Galos po yan ng bote na basag.
Nasa labas ka eh.
Ayan po, oh. Kasi naka, ano po ako sa kanya.
Kasalanan ko na, sir. Wala nang problema, sir. Kon ko lang sa kanya, sir. Bag, i-demanda ko lang yung kon, sir.
Sir, ang kasalanan mo dito ay nagmahal ka sa isang tao na ayaw na sa'yo. Kasi pag ayaw na sa'yo, dapat sir, atras ka na. At wag ho kayo manakit. Sorry sir ah. Palaulit ko sinasabi rito, once na kayo po ay pinagbuhatan nyo ng kamay ang inyong girlfriend o inyong misis, for me, it's a point of no return, meaning dapat ikaw talaga ay kundinahin at ikaw dapat talaga kasuhan. Wala kayong karapatan na manakit ng babae. Physical.
Oo nga, sir. Yeah po, sir. Pero hindi ako nananakit, sir. Sinasabi lang lang yan, sir.
Sir, kitang-kita doon na pag nagwala ka at nagninipa ka pa ng dingding.
Yun, sir. Yan, sir. Yun lang po ang kon ko, sir.
Opo.
Yung, yung kasi sa sobrang precious ko sa utak na sa lalaki, sir, eh.
Sir, marami pang babae dyan, sir. Hindi naman si Ma'am Lilia. I'm sure marami pang magkakagusto sa'yo. Lalo pat ex-military ka, astig ka. O, marami pang magkakagusto sa'yo, sir. Mister Romeo Bolo, magandang hapon po, sir.
Magandang hapon po tayo, sir.
Alam mo po na girlfriend ni Mister Agustin, si Ma'am Lilia.
Alam ko po, al- alam ko po, sir, kasi sabi niya sa akin, lagi siya, lagi siyang sinasaktan, ayaw niya na doon. Tapos, tinanong ko naman po siya, sabi ko, di, ganito, kung magliligaw ako sa iyo, tatanggapin mo pa. Sabi niya, opo. Sabi niya, sir, oo daw, kasi single naman ako, sir. O, kaya pumasok ako sa kanya.
Okay.
Nag, pero sir, nag-umpisa pa lang ako manligaw.
Ilang araw, ilang linggo, ilang buwan mo niligawan si Ma'am Lilia?
Araw lang yan, ma'am. Sir.
Dalawang linggo pa lang po, sir. Dalawang linggo pa lang po.
Dalawang linggo mo siya niligawan at kayo na.
Hindi pa naman po, sir. Hindi pa naman ako sinasagot, sir. Hindi pa po.
Sinasagot na na
O di may pag-asa ka pa pala, Sir Francisco. Hindi, wag.
Hindi, sir.
No, I'm not gonna give you false hope.
Eh, kwan sir, eh, posible na walang nangyari sa kanila, sir.
No, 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 no. Eh kung may nangyari na po sa kanila, ano ngayon, sir? Hindi naman kayo sal.
Nasa kanya na yung babae, sir, kung kanya.
O yun man pala, yun ang gusto ko marinig. Okay, so sa kanya na. Tapos na. End of story. Tapos na kaso natin. Sa kanya na.
Yes, sir. Kung ano yung sa kanyang kwan, sa looban niya, kung mahal niya yung tao, di siya ang kwan.
Ayan.
Alagaan mo yung kwan mo, yung magiging asawa mo, ha. At pag, pag ako, pag ma, malaman ko na kwan mo rin yan, papatayin kita
Talaga nga, talaga.
Oy!
talaga.
No, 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 don't, don't, don't.
Oh, pagbabanta na naman yan. Pagbabanta mo naman ang ginagawa mo, ha.
Wag, wag, wag mo, wag mo, sir. Wag kang magsalita na ganito dito, sir. Wag po, sir.
Sorry, sir. Sorry, sir. Sa sobrang kwan ko ba?
Wag, sir. Mali po yan. Wag.
Mali na naman, sir.
Death threat po yung ginawa nyo. Wag yung papatayin ako, sir. Wag na wag po, sir. Sobrang wag. Pinakawag sa lahat ng wag. Okay? So, anyway,
Hindi, wala pa kaming formal kasi na kwanto, sir. Usapan kaya pala.
walang formal. Okay, sige. Walang closure. Ma'am Lilian, ito ng pagkakataon para mabigyan nyo na ng closure ang inyong pong uh, shaky relationship noon.
Po, sir.
Ngayon, sige po, bigyan mo ng closure.
Okay po. Okay po. Agustin, salamat sa lahat, sa lahat. Na una naman, minahal talaga kita eh. Kasi akala ko mabait ka. Akala ko, akala ko nakakuha ako ng tao na dadamay sa akin. Kahit nga hindi mo ako bigyan ng bigyan kasi marunong ako magtrabaho. Marunong ako maghirap para makakuha, para magkaroon ng pera. Alam mo yan. Kaya lang nung mga huli kasi naging masama yung ugali mo. Hindi ko kaya yung ganon.
Dahil kay Wilson, di ba? Di ba kay Wilson?
Sinasabi ko lang sa iyo, sinasabi ko sa iyo, gusto ko, gusto ko, ayusin mo na yung buhay mo. Marami ka pang makukuhang babae na para sa iyo talaga. Salamat sa lahat. Ayoko na talaga. Tinatapos ko na lahat. Ayoko na. Sana, sana, ayusin mo na lang yung buhay mo.
Okay.
Patahimikin mo na rin ako, please. Ayoko na kasi, ayoko na talaga. Ayoko na sa ginawa mong tunguli. Ayoko na talaga, hindi ko na kaya. Ayoko na.
Yan ang closure.
Han, sana naman maintindihan mo. Dahil marami akong nilalakad na problema, di ba? Nagpaparestate ako. Hindi mo inintindi. Sabi ko, di ba? Sabi ko noon last na trabaho ko, ngayon, tignan mo, parang tanga ako doon. Palaboy-laboy doon sa Layason. Kung saan ako nakakain-kain doon. Unawaan mo sana yung ramdaman, nararamdaman ko sa ngayon dahil masakit pa rin eh. Nagulat na lang ako, ganun ka pala na yung kan, ganun ka na pala. Pero sa isip at puso ko, ikaw pa rin. Mahal na mahal pa rin kita. Kaso, paano itong singsing mo pala?
Oh.
Paano ko mabigay sa'yo ito? Nandyan man. Nandyan ka. Yung binigay mo sa akin.
Ayun, may sing-sing pala.
Oo, sir.
Ano pa eh?
Binigay niya sa akin, sir, eh.
Oh.
Iyon lang, sir. Ka, sana po ma, matatak na yun sa isip niya, sir, na kuwan na kala ko, sir, sinusuporta niya ako na nilalakad ko kasi yung reinstatement ko, sir.
Sige po.
May kasalanan rin ako talaga sa kanya, sir, dahil sobrang pagmamahal ko, nasasaktan ko siya, sir, talaga.
Sir.
Oh, no, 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 no. <laughs>
Sige.
Han, kahit di mo na ako mahal, mahal pa rin kita. And I love you so much. Han, paano itong singsing mo?
Hindi, minsan meron pang isa.
Goodbye and God bless you. Good luck of all family.
Oh, wala ko nilagay family dyan. <laughs> Dinagdag ko. Wala ko nilagay family dyan. Oh, ma'am, sabi niya, I love you, goodbye, God bless and good luck. Oh, ano sagot niya doon?
Salamat. Salamat na lang sa lahat. Mag-ingat ka lagi. Ingatan mo yung sarili mo. Ayusin mo na yung buhay mo. Salamat sa pagmamahal mo. Minahal din naman kita eh. Kaya lang naging masama kasi ikaw.
Ayun. Ikaw naman, sir. Ayun. Dalawang beses. Ma'am, tatlo para I love you. Tatlo. Okay. Oh, tatlo. Flying kiss. Sa. Dalawa. Tatlo. Okay. Okay. Tapos. O, di ba, sir? Maliwanag. Ma'am.
Po.
Sige po. Oy, nagselos na. Umiyak na si, umiyak na si Mister Mabolo, si Bolo. O, wag ka magselos, sir. Last na ito eh. Nagagalit na si Mister Bolo. Okay. Sige po, ma'am, ha? Uh, good luck po sa inyong dalawa. Kung ano pong may tulong ko sa inyo, sa inyo, sa inyo pareho, magsabi lang po kayo, handa po akong tumulong. Okay? Para magkaroon talaga ito total closure.
Sana po, sir. Kahit siya na lang po, sir, matulungan mo siya dyan. Kasi lagi niya sinasabi na palaboy siya. Kasi alam niya naman po na kahit kami din dito, sobrang hirap din po namin eh. Isang kahig, isang tuka din kami. Kung hindi din po ako magtrabaho, wala kaming kakainin. Sana po siya dyan. Ayusin niya po kung anong trabaho mapasukan niya para po, para po maganda na din yung buhay niya.
Okay, so ang sinasabi niyo, ma'am, wag na ikaw, siya nang tulungan ko. Kasi naawa ka sa kanya, tama?
Opo, sir.
Okay. Sir, mahal ka pa rin talaga ni, ni ano, girl, kaya lang tapusin natin to. Ano may tutulong ko sa iyo, sir?
Sana po makabalik po serbisyo po.
Ah, yan po ay medyo mahirap. Hindi ko pa yung pangako yan.
Yes, sir.
Hindi ko na po hawak yan. Ah, ano bang dahilan kung ba't kayo nawala sa serbisyo, sir?
Na, na awal po, sir.
Ay, sos!
Akala ko nagretiro ka. Nag-awol ka. Ba't ka nag-awol?
Na kuwan kasi po sir, na involved kasi po yung sa AMSLA saka P A P S I noon sir.
Na-involve ka sa AMSLI.
O sir, sa Pixer sir.
Ano meron doon? Pixer.
Opo.
Ah, nag-pixer ka. Ay.
Pinixer ako yung kwan sir, yung C O ko noon sir.
Okay, na-involve kayo sa uh, AMSLI na uh, katiwalian, anomalya.
Sa P A P S I Fix po sir. Yes, yes sir.
Kaya nag-awol kayo. Naku.
Hindi sir, bali yun talagang dahilan sir na awol kasi ang concert talaga yung C O ko, inutusan talaga ako sir, double pass po yung passes ko po yun.
Okay, so yung C E O mo na, na ano rin, na awol.
Hindi sir, bali siya ang nagpirma ng passes ko noon sir eh.
Pero ano nangyari sa C E O nyo?
Eh binigyan ko po sanang,
Hindi, pero ano nangyari sa C E O nyo? Tanggal na rin siya.
hindi ko rin alam sir kung tanggal po sir.
Okay, dapat pati siya tanggal din. Okay, sir, kung ganun po palang sitwasyon na involved po kayo sa katiwalian, kahit sabihin nyo si Major na may utos, eh may kasalanan pa rin po kayo doon, C E O nyo, therefore, wala ho akong matutulong.
Yes sir.
At ayoko pong panghimasukan yan.
Opo.
Mainit po yan. Akala ko po, yung bang honorable discharge. Ewan ko, baka pwede pa yun, honorable or, or wala lang. I don't know.
Ano board teacher din po yun sa akin.
Pero pag sa mga reinstatement, sir, ayoko makialam.
Hmm.
Kasi po, hindi ko nasaklaw yan. Hindi nasaklaw ng powers ko po yan.
Yes po. Opo sir.
Sa military na po yan. Bukod pa doon, ano pa maitulong ko sa inyo, sir?
Sana po umuwi muna ako sa Isabela sir, pampa, pampa concert, pampa,
Isabela, pamasahe. Sige, ganito po. Bigyan kita ng pamasahe eroplano, Cebu Pac, papunta Isabela.
kahit bus lang po sir kasi eroplano mas malayo kasi pagbaba ko ng Tuguegarao sir, Kawayan pa ako sir eh.
Kawayan ka. May kawayan po eroplano. Hindi mo pa alam?
Sa concert sa airport namin sir. O-, open na, open na ba yun sir?
Oh. Ay, open na. Tagal na eh. Last year pa ako pabalik-balik doon sa Kawayan.
Hindi.
Maganda airport natin doon. Yun nga lang, kulang sa ilaw. D- D O T R, kung nakikinig kayo, ha, walang ilaw doon sa Kawayan. Kaya yung October eleven, yung eroplano bumalik kasi walang ilaw.
Walang ilaw po.
Oh. So, bigyan kita ng pamasahe, eroplano. Kawayan ka saan sa Kawayan?
Sa likod ni, likod ng City Hall po sir, sa Sibatis.
Okay, sige. So, bigyan kita ng pamasahe, bigyan kita ng pocket money.
Salamat po sir.
Oh, sige. Approve. Punta kayo sa kabilang booth.
Sige po.
Tulungan po namin kayo, sir. Ha?